Hello, what's up mga kabarot? Eh, oh, bali, tikman natin yung niluto ng asawa ko na ulam ngayon. Bali, pinagluto niya tayo ng... Pinagluto niya ako ng kalderetang baboy. Yun, titik, titikman natin kung pasado ba. Siyempre, asawa ang unang kakagat niyan. First taste, di ba? Bali, ito yung niluto niya mga kabarurot, oh. Mm. Saka pala ito mga kabarurot, kalderetang Ilocano ito mga kabarurot, ah. Oops. Yun, tikman natin to. Siyempre, mas masarap ang first taste kapag may kanin. Uh-huh. First taste. Bali, luto ng asawa ko ito mga kabarurot. Ano? Ano, kita-kita niyo, no? Sarap, oh. Mm. Sarap po. Ang sarap! Mm.
Oh.
Ang sarap. Ang sarap mo. Sarap mo magluto. Ano? Ang taba, oh. Sarap ba? Hmm, kain, kain. Grabe. Ang sarap. Sabayan mo pa ng kape. Good.